Ang pangalan ko ay Nadia. 12 taon na akong flight attendant. Sanay na ako sa mahabang biyahe, sa ngiti kahit pagod, sa serbisyo, kahit galit ang pasahero. Pero ngayong gabi, ngayong biyahe, ito ang pinakaibang flight na haharapin ko. Hindi ko kasama ang mga kapwa ko stewardess. Wala ring ibang pasahero. Isang katawan lang. Oo, bangkay. At ako, mag-isa, dito sa loob ng cabin. Binuksan ko ang maliit na ilaw sa gitna ng cabin. Mahina, dilaw, hindi sapat para burahin ang mga anino. Nasa row 14 siya, nakaupo, naka-seatbelt, parang pasahero lang. Pero nakabalot ang buong katawan sa puting tela. Pinasadya ng airline, parang body transport protocol. Dapat secured, nakaupo, hindi sa cargo. Special request ng pamilya daw.
Pero sino ba namang pamilya ang gugustuhin na makasakay pa ng bangkay sa business class?
Nadia, ikaw ang pinaka-qualified. Sanay ka na sa mga long haul. Wala ka ring schedule conflict. Ikaw ang mag-aasikaso sa special transport flight na ito.
Hindi ako tumanggi. Hindi pwedeng tumanggi. Protocol, utos, trabaho. Ang nasa isip ko. Nakatitig ako ngayon sa unahan, pero ramdam kong nakatingin siya. Kahit alam kong wala ng buhay sa ilalim ng puting tela, may bigat, may presensya. Parang may mata na sumusunod sa bawat galaw ko.
Hindi yun gumalaw. Siguro dumulas lang dahil sa turbulence. Wala namang turbulence. Hindi ba?
Locked ang cockpit. Hindi ko pwedeng istorbohin ang piloto at co-pilot. Sila, nakafocus lang sa biyahe. Ako, nakukulong dito sa cabin kasama niya. Ang katawan, ang katahimikan.
Sanay ako sa katahimikan pero iba ito. Ibang klaseng bigat. Para akong kinukulong ng presensya na hindi ko maipaliwanag.
Sa bawat hakbang ko sa aisle, parang may malamig na hangin na sumusunod. Ang ilaw ng cabin ay kumikislap paminsan-minsan, parang kandila na nauupos. Nakakabingi ang katahimikan. Kapag tumigil ang makina saglit, ang tanging maririnig ay tibok ng puso ko. Malakas, mabilis, hindi ko makontrol. Pinilit kong umupo sa jump seat, kumuha ng logbook. Sinusulat ko ang lahat ng detalye. Oras ng take-off, oras ng in-flight check, lahat. Para lang may magawa. Pero kahit anong sulat, bumabalik pa rin ang mga mata ko sa row. 14. Doon siya. Tahimik. Balot na balot.
Pero alam kong hindi siya tahimik. Ano yun?
Nang sumilip ako sa likod ng row, 14, walang bumagsak. Wala. Pero ang seatbelt buckle, nakatanggal. Nakasampay lang sa gilid ng upuan.
Hindi ako ang nagtanggal noon. Sigurado ako.
Pinilit kong huwag magpanik. Pinilit kong bumalik sa jump seat, umupo at magdasal. Pero kahit nakapikit, ramdam ko pa rin ang titig niya. Para bang may laman pa rin ang katawan. Para bang buhay pa siya at pinagmamasdan ako.
Alam kong flight attendant lang ako. Pero ngayong gabi, ako ang pasahero niya.
Naalala ko bigla ang mga sabi-sabi tungkol sa mga flight na nagdadala ng bangkay. Namamahay daw ang kaluluwa. Hindi raw nito matanggap na wala na siyang hininga. Kaya hinahanap ang huling kasama. Minsan, nagiging stewardess iyon. Minsan, kapwa pasahero.
Ngayong gabi, baka ako yun. Hindi totoo yan. Wala nang hininga ang isang bangkay. Pero bakit? Bakit naririnig ko siya? Hindi dapat may hininga. Wala na siyang baga, wala nang pulso, bangkay siya. Pero malinaw, malinaw na parang katabi ko. Humihinga siya. Naririnig ko pa rin. Dahan-dahan, mabigat. Parang nakadikit sa tenga ko.
Nanigas ako sa upuan. Ayokong lumingon. Ayokong makita. Pero ang tenga ko, pinagmumultuhan ng tunog ng tela na kinikiskis na parang may pilit na kumikilos sa ilalim noon.
Imagination lang to, sabi ko sa sarili ko. Stress lang, trabaho lang. Pero hindi. May tunog. Naroon siya.
Naalala ko ang isang pasahero dati. Isang babae, edad 35, mataray, demanding. Uminit ang ulo ko noon. Pinagsigawan ko siya. Ilang oras matapos ang landing, nabalitaan kong inatake siya sa puso. At sa isip ko, ako ang may kasalanan. Simula noon, dala-dala ko ang bigat, ang tanong. Kung hindi ko ba siya pinahiya, nabuhay pa kaya siya?
Kaya siguro ako ang pinili para sa flight na ito. Para magbayad. Para makaharap sa multo ng trabaho ko. Biglang gumalaw ang cabin. Sumabit ako sa jump seat. Pero ang mata ko, kusang bumalik sa row 14. Doon, kitang-kita ko ang tela, bahagyang nakalaylay. Parang may kamay sa ilalim, gumagalaw.
Hindi pwedeng totoo yun. Wala siyang paa na kayang humakbang. Pero narinig ko, tiyak ako, may dumulas sa sahig. Parang sapatos na hinila papalapit.
Sinubukan kong buksan ang PA system. Gusto kong tawagan ang cockpit, sabihin na may mali, na kailangan kong tulong. Pero paano ko sasabihin? "Sir, gumagalaw ang bangkay." Pag narinig nila, yon, ako ang iisipin nilang nababaliw.
At baka tama sila. <sighs> Huwag kang tumawa! Hindi ka pwedeng tumawa. Pero tumawa siya. Diyos ko, tumawa siya.
Nang muling kumurap ang ilaw ng cabin, nakita ko siya. Hindi na siya nakaupo sa row 14. Nakatayo siya sa gitna ng aisle, nakatalikod. Ang tela, nakalugay, bahagyang nakabukas. Kita ang batok, malamig, maputla. Hindi siya gumagalaw.
Pero sigurado ako, humihinga pa rin.
Huwag kang lumapit. Huwag kang lumapit sa akin. Ayoko mamatay dito. Ayoko.
Cabin check. Everything all right back there, Nadia?
Yes, Captain. All good. Routine check lang. All good daw. Pero ang totoo, hindi ko na alam kung buo pa ang isip ko.
Umupo ako ulit. Pumikit ako. Pinilit kong magbilang. Isa, dalawa, tatlo, hanggang 10. Pagmulat ko ng mata,
Nawala ang ilaw!
Tanging pulang ilaw mula sa exit sign. At doon ko siya nakita, nasa harapan ko na, nakaluhod. Ang tela, nakalaglag sa sahig. At ang mukha, Wag! Ang mukha niya, hindi mawawala sa mata ko. Puting-puti, wala nang dugo. Dilat na dilat ang mga mata, walang puti, puro itim. At yung ngiti, Diyos ko, parang punit, parang pinilit ng bangkay na ngumiti para lang makapanakot. Naririnig ko pa rin ang hininga niya. Malamig, basa, nasa mukha ko na. Gusto kong tumakbo, pero saan? Sarado ang cabin, locked ang cockpit. Wala akong matatakbuhan.
Para akong ibon na kinulong sa hawla. At siya ang pusa.
Naglakad siya. Hindi normal. Hindi parang tao. Para bang hinihila ang katawan, parang may lubid na nakasabit sa mga buto niya. Naririnig ko ang mga litid na napupunit habang humahakbang. Tik, tik, tik. Ang tunog ng mga daliri niyang tumatama sa bakal ng upuan.
Huwag kang lumapit. Huwag kang lumapit sa akin.
Huwag! Pero hindi siya tumigil. Parang ako lang ang tanging nilalang na kailangan niyang puntahan. Naalala ko na naman ang babaeng pasahero noon. Yung pinahiya ko. Siya ba ito? Siya ba ang nakaupo rito ngayon? Ginaganti ang kasalanan ko?
Kung ikaw nga, patawad na. Patawad na. Hindi ko sinasadya. Hindi ko alam na ikamamatay mo. Tumigil. Tumigil ang makina. Bakit biglang tumahimik ang lahat?
At doon ko siya nakita. Hindi na siya nakatayo. Nasa tabi ko na siya. Nakaupo. Sa jump seat katabi ko. Nakatingin diretso. Malapit. Sobrang lapit.
Hindi totoo to. Hindi totoo to.
Tinanggal niya ang tela. Bumagsak sa sahig. At ang mukha, hindi lang bangkay. Parang libo-libong mukha na pinaghalo. Lahat ng pasaherong namatay, lahat ng kasalanan ko, lahat ng tinanggihan kong tulungan. Nandoon sila, nagsisiksikan sa iisang mukha at sabay-sabay silang bumubulong.
Kasalanan, kasalanan, kasalanan mo. Kasalanan, kasalanan, kasalanan mo. Kasalanan, kasalanan, kasalanan mo.
Tama na! Tumayo ako, tumakbo sa aisle, pilit kong binuksan ang exit door. Kahit alam kong nasa ere kami, kahit alam kong kamatayan ang kapalit, gusto ko na lang makatakas. Pero hindi ko mabuksan. Parang may kamay na humihila pabalik. Mabigat, malamig, bumaon sa braso ko.
Ano bang gusto mo sa akin? Ano bang kasalanan ko pang babayaran ko?
Kasama ka na namin.
Wag!
Ako lang. Ako lang palang nandito. Pero bakit? Bakit ramdam ko pa rin sila?
Hindi ka na makakalabas.
Hindi ko alam kung anong oras na. Kanina pa ako nakapikit pero hindi ako makatulog. Hindi ko rin alam kung gising pa talaga ako. Parang lahat ng nangyari, bangungot lang. Pero ang katawan ko, nanginginig pa rin. Basa pa rin ng pawis ang uniporme ko. At ang upuan sa row 14, wala na. Paano nawala ang bangkay? Hindi naman pwedeng lumabas ng eroplano mag-isa. Pero wala na siya roon. Wala. Parang normal ang lahat. Parang ordinaryong flight lang. Kapag titingin ako sa aisle, walang tao. Kapag nakikinig ako sa makina, steady. Pero ang tenga ko, sanay na. Kahit mahina, kahit pilit kong kalimutan, naririnig ko pa rin ang mga boses.
Kasama ka na.
Oo. <clears throat> Naririnig ko pa rin kayo. Hindi na kayo mawawala, hindi ba?
Sa lahat ng taon ng serbisyo ko, ang dami kong nasaksihan. Mga ngiti, galit, reklamo, pasasalamat. Pero wala akong inalagaan. Hindi ko sila binigyan ng malasakit na deserve nila. At ngayong gabi, sila ang bumabalik. Isa-isa. Dala ang mukha ng bangkay na iyon. Dala ang bigat ng pagkukulang ko. At marahil, ito ang hustisya. Hindi na ako makakatakas. Ang eroplano na ito, ang kabaong ko. Sa bawat kislap ng ilaw, nakikita ko sila. Nakaupo. Lahat ng upuan, puno. Hindi mga pasahero, kundi mga multo. Lahat nakatingin sa akin. Walang salita. Mga mata lang. Mga mata na humuhusga. Ano pang magagawa ko? Hindi na ako makakapagligtas ng iba. Hindi ko na maibabalik ang oras. Ang magagawa ko na lang ay umupo rito. Hintayin sila. Makisama sa kanila. Kasama na ako. Isa na ako sa kanila. Ang flight na ito, walang landing, walang destinasyon. Umiikot lang. Walang katapusan.
At kung sakaling makarinig ka ng eroplano sa gabi, magdasal ka. Dahil baka ako na yung flight attendant na babati sa'yo, ngingiti sa labas, pero bangkay na sa loob.
Kasama ka na, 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 kasama ka na.
Kasama na kita.